Ano na ako? Pera na.
Oh, sige.
Sure, sure na sure, yeah. Uh, sure na sure.
Haggard na si Owen, oy.
Ay, hindi.
Owen, okay now. <laughs>
Okay.
Hello? Oh.
Okay, tag forty.
Ang
Okay lang.
Slice bread.
Asan? Sige.
Uy, pili!
Sa ako na lang, Bambi na lang.
O gani.
Turuan ko kayo para magkamasel.
Hmm.
Tagkuan.
Sige na.
thirty-five, magato.
<laughs> Bibili si Melvin ng ano ko.
Tagalog.
Ano sa mayong?
Mahal sa mayong eh.
Okay. Ah.
Dito ba
Sige, atay ka mahal mabis na lang.
Mahal gani.
O, bumili ka na.
Oh my goodness.
One.
Ano nangyari?
One, where's your mommy?
Gusto ko na lang mga chikiting.
Na pa.
Kuha na lang suwat sliced bread.
O, sige, suwat diha.
Andre! Give me your ballpen.
Ay, sorry. Sino kita?
<laughs>
<laughs>
Sa imo party. Speech <laughs> mga four star mga tao dire.
Giyahin niyo lang ako.
<laughs> Sige, okay.
<laughs> Ayan na si number two, si three at five, mga porn star.
Ah, okay. Ah, sige, bro.
Kung wala kayong pamaypay, bumili na lang kayo.
<laughs> Dapat to si Amir. <laughs> Ikaw pa.
Oh, syempre, oh, keep it that tayo.
Yan Elias man.
Oh, text na. Okay lang yun.
Ano
<laughs> Ingat sa biyahe, pre. Oo, ingat.
Mga four star.
<laughs> Sige.
<laughs> Andre!
Grabe, I cannot believe that just happened.
Ballpen ba?
Like, super bait ni, ano, Kuya Franco.
Bel, palit ko.
Mga four star.
Wow, that was amazing.
Ano po? Number
He has saved me so much time.
number eight ka.
Like, what? It was, it was almost an hour, fifty minutes yung biyahe.
Bakit?
Pumunta dito. Tapos fifty minutes yung biyahe
Ballpen ba?
Ano ba yun?
niya, pabalik doon.
Follow and subscribe.
Still wanted to give me money anyway.
And comment. Huwag kayong mahiya.
Ah, na, di ako, bebe.
Matagal mo.
Crazy.
Kung gusto, idol na idol niyo ba ako?
Like, about ten hours
Bibi.
Isa, dua, tatlo, apat.
Four.
Apat na po tayo.
na
All of you are naked.
so kind of
<laughs> Two, three, five, and eight.
I just wanted to go so I
Yan.
All naked. <laughs>
ng biyahe. Diba? And it was all for free. He didn't charge me That is a true Filipino.
P G.
Uy, magkalbo na rin kayo.
That Filipino spirit, that uh, Filipino hospitality that everyone talks about.
<laughs>
That was like times ten though.
Why are you all naked?
That was amazing. I will be helping for a crowd.
Wala nang kwenta.
I think he deserves a free tonight.
Wala nang kwenta badge ngayon.
Uh, he didn't even want me to give him anything, but uh, sabi ko sa kanya,
Wala nang F C, kaya wala nang kwenta ang badge.
No, F C anymore.
sabi ko, kapag magkapera
Ito naman,
People anymore.
na ako,
ketchup.
O, pwede ka naman
bibigyan kita. Sabi niya, ayaw, wag na,
Mabigat to.
makapag-F C ay makapag-run na wala kang ba- ng wala kang badge.
wag na. Pero bibigyan ko talaga siya. Bahala na. S M City Calamba!
Okay. May pangalan da,
Ketchup.
But I am going to Los Baños.
may, pamang, may pangalan pumasok dito. Pakyo, Chamit.
Laguna Provincial Capital Extension. We're about one hour and thirty minutes away. Hey, Quattro Fam!
Gamit.
Grabe, pagod na pagod na ako. Pero super lapit na tayo.
Five.
We are, ano na,
Babae.
Nag-increase lagi ang price sa random pero uy,
thirty-five minutes away from the destination.
Kawawa mga kalalakihan.
Ano kaya yung mas...
On uh, it's a good bench though.
Mami, ano yung mas mabigat dito? Ito!
ay mong maghihirap.
Young me.
Oh, mabigat to ah. Kaya niyo to.
Pila man natira na.
Alright, so.
Mabuti, lagi niyo lang punta. Sabihin niyo lang.
Is, ang pila tag pila budget to?
Lagyan mo na sa gilid yan, Ralph.
Wait lang, nag-upload pa ako.
one hundred lang budget.
Hey, Quattro Fam, I've arrived at the venue, but it is crossed.
Ano?
Kita sabi niya, ayaw, wag na, wag.
one hundred lang.
I think this is like a garden or something.
Pag half, half dozen.
But yeah.
seventy-two. Di ba ikaw?
And hey, Quattro Fam, I've arrived at the venue, but
Lima lang.
Ah, ah.
it is crossed the highway.
Sige, ikaw bahala.
And sobrang bilis ang takbo ng mga sasakyan ngayon.
Five, five times thirteen.
So, kailangan tatawid ako.
Ganyan. Ganyan lang kayo.
Fiber, ang pangit ng ano mo.
Ganyan ako.
Now,
Parang nasa ano ka? Parang nasa alapaap.
we made it. We made it.
Parang kaluluwa.
Dito na ako sa base.
Nagagawa niyo din to.
Pababa ng venue.
Pangit ang picture mo.
Aakyat ako.
Kung may, na, may nag-away sa'yo, taluin niyo.
Mag-check-in ako.
Gumanti kayo. Kukuha.
Ang tanan?
Yeah, let's go. Alright.
Ikaw bahala.
Tingnan nagkakamasi sila.
Sa wakas.
You know me. Sinay.
Ganyan kayo.
Diyan.
Lagi ko ito ginagawa.
Oh, sige.
Hello po. Magandang umaga. If you know the name of the song, raise your hand.
Kung nilagsig ko.
First time on It's Showtime
Oo.
Yes.
stage to sing for us
Yan.
the iconic song, um, Meron Ba?
The iconic song. Yes. Meron ba nga?
Please welcome
Tawagan si Kel.
Kapuso Star,
Tawagan si Kel.
Kalkis mo.
the biggest artist On the Kapuso Network, one of the most promising young stars in the Philippines, the other half of the Love Team Barda,
Ah!
Gymnastics pala. To sing for us, Meron Ba?
Go to your mommy and you ask for money.
On It's Showtime stage, please welcome Barbie,
Hello, ma'am. Babalik po ako.
the daughter of her mother,
Magla-live po. Wow.
the daughter of Missus Forteza, ladies and gentlemen, Madlang people,
Hindi pa nagsasawa kay Chamet?
Pa.
Barbie Forteza!
Aba, kay Chamet.
Pa, live na.
Oh. Uy, Maria! Ano yan? Ano na naman yan, Maria?
Gamitin ko, ay no. Bakit ba kasi nagno-no face detected ako? Gamitin ko na kaya to, oh. Pag nag-live.
Ano ba yan?
Ayop.
Gamitin ko na to pag nag-live, oh.
<laughs>
Tsaka ito.
Bawal sa babae ito ah. Bawal. Kung lalaki lang pwede.
Gamitin.
Kasi lalaki ako. Ito, mabigat to.
Ma, pahiram.
Ay, sorry.
<laughs>
Mabigat to.
Aba, malaki, malaki na yung ano ngayon, malaki na yung
Ito, mabigat to.
Random, malaki
malaki na yung random.
Kailangan ko to.
Huwag mo na inaalis kasi yan, mga Ralph.
Oh, pwede yan. Kasi six hundred na yung ano. <laughs> Random.
Para magkaroon nga ng muscle.
Nakaabot. Pag naka-four minutes ka, malaki-laki na rin.
Kahit hindi na mag-show, pwede na yan.
Wait lang. Ano tayo? Ito naman.
Yun nga, yun nga lang, naka, nakaupo ako sa P M, naka-off kami, nababana ko lang.
Ito
Hunger.
Baka magtataka kay Chavit. Naka-off cam, paano ka mababa?
Itabi mo yung para pamalo sa pusa.
Naka-off cam ka, nakaupo.
Imagine three hours. three hours kang malaboy-laboy.
Ayan, mag-shampoo muna ako ng three hours.
Kawawa. Buti na lang, may mail account.
Buti na lang, may M X ako na ano, buti na nga lang, naka-ano na ako ngayon, naka four, naka four S na ako.
Oh. Oh. Sa part two na lang.